Kumusta sa lahat? Kasama mo ang impormasyon at serbisyo sa pagsusuri System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kaunti pa ay titingnan natin ang bawat parameter ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng kumpanyang pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon suriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya. GRAIL Inc. Ticker, AUEA. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Hulyo 30, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya GRAIL Inc. nabibilang sa subkategory. Cancer Analysis, 12 organisasyon ang lumahok sa paghahambing. Tingnan ang talahanayan ng order sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay minus 3 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 2.6 puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak sa loob ng stock market sa pangkalahatan. Tandaan na ang average na rating para sa US stock market sa kabuuan ay 1.7 puntos. Laban sa isang minus na rating, 3 puntos para sa GRAIL Inc. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng kumpanya GRAIL Inc. at pagbabahagi ng subkategory, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang mga stock GRAIL Inc. nagpakita ng dynamics na 115.3%. 40.3% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya GRAIL Inc. nagkakahalaga ng US dollars 1.23 bilyon. Na may market capitalization na US dollars 11 bilyon, ang subkategory ay. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US dollars 2.41 bilyon. Na may capitalization ng balance ng subkategory na US dollars 5 bilyon. Sa pamamagitan ng paghahambing ng shares ng market at balance capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi GRAIL Inc. sa subkategory sa kaso ng stock market valuation ay 11.127%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 49.216%. Pagtatasa ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, mabuti 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyon ay nagkakahalaga ng US dollar 0.072 bilyon. Ang ratio ng utang sa halaga ng libro ay 3% ng equity.
Rating ng antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang balance ng presyo ng stock ng kumpanya sa tubo nito ay 0. Na may average para sa subkategory na 0. Pagsusuri ng presyo ng stock sa ratio ng tubo ng kumpanya kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$1,914 na milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagsusuri ng inaasahang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 9.4. Ang average para sa subkategory ay 4.1. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$130 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng inaasahang mga numero ng benta sa hinaharap kung ihahambing sa mga numero sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 1,464.1%, na ang average para sa subkategory ay minus 77%. Pagtatasa ng kakayahang kumita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 11.751%. Na 6% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $1,227,000 at para sa subkategory $1,296,000. Pagtatasa ng kapital ng merkado ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus 1,914.3 libong dolyar, na may average sa subkategory na minus 309.3 libong dolyar. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$131,000. Sa subkategory na $319,000. Benta sa bawat pagtatasa ng empleyado kumpara sa pagganap ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Shares for sale account para sa 18.6% kumpara sa subcategory average na 9%.
Teknikal na tagapagpahiwatig REHA 14 na nagpapakita ng antas na 38% para sa kumpanya GRAIL, Inc. Para sa subkategory, ang RSI level 14 na ay 43%. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 34.13. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 40.51. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng sistema ng pagsusuri ng sanggunian. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Batay sa pagsusuri ng mga pagbabahagi ng kumpanya GRAIL Inc. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Magbukas ng buy trade sa US dollars 34.12 kada share. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo magandang paghahalaga at presyo trend. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 55.66. Ang stop loss ay nakatakda sa 12 oras 58 minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Ang deal ay isasara ng hiwalay pagkatapos ng trading session sa Agosto 29, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, NAE, ay isang balancing transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa pagbabalance deal ay magiging o naipublish na sa channel. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang base o ang pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay sarado sa huling presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information and Help System, GURU.Markets.